Ay! Ano ba dito ka nakain?
Napadaan nga ako kung saan lugar si Tatay Banong bumabiyahe. Hindi ito nakaplano kasi hindi naman to yung schedule ng pagkikita namin ni Tatay Banong. Kaya sure ako na nandito siya nung nakita ko yung sidecar niya kaya bumaba agad ako. Nung pagkababa ko nga ng sasakyan, nagulat ako na nakita ko si Tatay Banong dito sa gilid kumakain.
Ano ba dito ka nakain?
Kain pala.
Napakainit dito.
Yeah.
Nagbiyahe ka na naman pala.
Doon sana ako kakain.
Ha?
Nabiyahe talaga ako sa umaga.
Eh, alas dose na.
Oo. Pauwi na, kakain ko, pauwi na ako.
Ano pag... Ano pagkain mo?
Ay, ano?
Dinuguan.
Oo. So,
Napadaan lang ako dito, biglang nakita ko yung ano mo, yung kariton mo. Sabi ko, baka naandito ka. Tama-tama pagtingin ko nga sa'yo, naandito ka. Ikaw ha, sabi mo sa akin, hindi ka nabiyahe ng mainit. <laughs> Buti na lang, tay, nakita kita, hindi na ako aakyat doon. Bukas sana, aakyat ako sa'yo doon, sa'yo. Kasi may nagpapaabot sa'yo ng tulong ulit. Bukas pa sana ako pupunta doon, na dito kami dumaan. Diyos ko, si Tatay Banong. Kain na kayo!
eh, mamaya na.
<laughs> Ang sarap pati ng ulam niyo, favorite ko yan.
Ah, mabuti ako, mabibili na lang ako doon. <laughs> Sa'yo na lang.
Ha?
Ah, sa'yo na lang to.
<laughs>
Uwi mo. Oh, sige.
Salamat, tay. Hindi na, ulamin mo na.
Oh.
Ang sarap ng kain mo dyan. Kaya lang, napakainit dito. Dito ka pa pumesto. Oh, tanyo. Oh. Yung singaw dito. Atay. Oh, kumusta ka naman?
Okay naman eh.
Ano?
Kahit mainit. <laughs>
Kahit mainit.
So,
Si tatay. Buti pala dito ako dumaan, no? Sabi ko na nga ba kasi nakita ko yung padjak niyo eh. Tay, kumain ka na.
di na ako. Busog na ako, nakita na kita.
<laughs> Busog ka na, nakita mo na ako.
Oh, nakita lang kita, busog na ako.
Napaka-sweet naman ni tatay. Tapos tatay, may pinapaabot sa inyong pera. Kaya nga dapat bukas ako dun pupunta sa inyo. Kasi may pupuntahan ako ngayon dito, si Tatay Jonathan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen thousand And fifty-one pesos, tatay. <laughs>
Thank you sa malasakit ninyo. Maraming maraming salamat.
Yung one thousand po galing kay Ma'am Kat. Yung two fifty from Mary E. Yung one thousand from Unknown C. Yung three hundred from Ma'am Chari. Tapos yung eight thousand five hundred from Ma'am Erica Rose Bacaro. Buy one electric fan. Siya po yung nagpapabili sa inyo ng electric fan, Ma'am Erica Rose. Tapos yung two thousand one from Miss Cebu ng Taiwan.
Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you. God bless you all.
Kahit nga napakainit at pagod na si Tatay Banong, hindi mo talaga mahahalata sa mukha niya kasi lagi lang siyang nakangiti. Dito nga niyaya ko na lang si Tatay Banong na sabay na lang kami mananghalian. Andito din pala yung isang anak ni Tatay Banong na tumutulong nga sa kanya, kaya inilak niya na lang muna yung sidecar ni Tatay Banong. At yung nagpaabot nga pala ng tulong kay Tatay Banong, nagsabi siya na sana ay mabilhan nga daw si Tatay Banong ng electric pan. At sinabi ko na rin kay Tatay Banong na pagkatapos nga namin kumain ay dumaan na din kami sa bilihan ng electric pan. Balak ko nga sana na ipag-grocery si Tatay Banong at ipamili yung mga kailangan niya sa bahay para nga may stock siya. Ilang beses ko nga siyang pinilit na kumuha na ng mga kailangan niya. Kasi nung una hindi ko maintindihan kung ano yung mga sinasabi ni Tatay Banong. Kaya napahinto ako para mas maintindihan ko yung dahilan kung bakit ayaw niya nga na ipag-grocery ko siya. Kaya bigas na lang yung ibinili ko sa kanya at saka yung gusto niya lang. Hindi ko na lang ididetalye kung ano yung mga napag-usapan namin ni Tatay Banong at kung ano yung mga sinabi niya. Basta may rason po si Tatay Banong kung bakit ayaw niya na may stock siya sa bahay. At nung andito na nga kami sa mga electric pan para makapili na si Tatay Banong, nakakita ko dito ng aircon at pinipilit ko nga siya na sabi ko, "Tatay, eto na lang yung bilhin mo." Sabi ko nga sa kanya, "Sige tay, ako na lang magbabayad ng aircon." Natatawa nga ako dito kay Tatay Banong kasi tangging-tanggi nga siya. Ayaw niya nga daw ng aircon kasi baka daw mamaya ay magkasakit pa siya sa darating na bill. At nung nakuha na nga namin yung electric pan at naayos na nga, masayang masaya nga si Tatay Banong. Kaya kila ate na nag-assist sa amin, maraming maraming salamat po. At dito nga ay nagkita din kami ng kaibigan ko. Kaya sabi ko sa kanya mag-hi siya sa vlog ko at isa-shoutout ko nga siya. Pagkatapos nga namin makapamili, hinatid ko na rin si Tatay Banong. At syempre walang kaalam-alam si Tatay Banong na binilan ko nga din ng pasalubong yung mga apo niya. Alam ko kasi na isa rin yun sa magpapasaya kay Tatay Banong. Yun lang po at maraming maraming salamat po sa panonood.